Yan mga idol, lakad na tayo kasi papunta na tayo ng Robinson Place, Antipolo. Kasi uh, yun nga mga idol, uh, mag-inquire tayo ng cellphone. Siguro Vivo kaya Oppo. So tingnan natin mga idol. So ayan, dito na tayo sa loob. <laughs> So titingin na tayo ng mga cellphone. May nakita ako doon kanina. Mukhang maganda naman. So syempre, kailangan natin na maghanap natin ng ibang brand kung ano mga previous nila. So ayan. Database.
Tapos, discount, yes po. Yes po. Yes sir, okay na.
Video lang natin.
Wave green, open ko na to, rin-ready yung five G. Tapos siya. Ganda rin pong green. Okay. Minsan na ano lang.
<laughs>
Set up ko muna sir. Tapos, green din yung case.
Ah, okay. Yan pala.
Tingnan natin ba mabitawan ko.
Bagong-bago pa na. <laughs>
Ako pa magbayad dito. Wala pa bayad.
Meron yan, sir, ko pa.
Meron, kaso di na kami kakain. <laughs>
So, mamaya pwede i-delete yan. Pero wag mo i-delete ma'am kasi ano yung mga
Ah, okay.
So, mm, yes.
May ganito na sila pa, sir, no?
Pero kung gusto niyo naman yung ganito, sir, yung wala, pwede naman.
Button. Oh, mas mahirap.
Turo ko na lang din sa inyo, punta lang tayo ng settings.
Ah, sige po.
Tapos click mo lang yung search bar. Sa search bar, lagi siya nandyan, system navigation sa suggestions.
Ah, okay.
Pag na-click natin to, eto siya.
Ah, yan na yung lalabas.
Ito yung wala, tapos ito yung buttons na
Ah, ah. Meron. Yung meron na lang para di gaano mahirap.
Yes. Yan lagi siya.
<laughs> Kasi mag-ano pa eh.
Tapos, try ko lang dito camera, speaker, and charger, sir. No? First, camera.
Ganun na rin yung ano nito.
Naka-telephoto naman to. Once na naka-telephoto, kahit na i-zoom mo na siya,
Yung pinapanood na yung password. Ay, wala
Matik na siya, no?
oo, malinaw pa rin.
na, enough na, wala na camera niya.
Pagdating naman sa video, ito yung regular niya, sir. thirty frames per second. Kung gusto mo mas stable, click mo lang to.
Mm.
Ano yun?
Yan, ito na yung mga pang-vlogging. Ito yung lalaki siya.
Ah, okay.
Sa photo, okay. Sa selfie naman po. Ayan, sir. Kahit against the light kayo, okay yan.
<laughs> Okay, sir.
Kasi, <laughs> biglang picture.
Five years.
Ayan, ang gandang kuha.
Tapos yan, nag-aano siya, nag-e-enhance.
Mm.
Kaya ganda ng camera.
Eh, pasang pag ano, sir. Eh, salamat, sir.
Picture lang. <laughs> Nag-vlog na, sir.
<laughs> Picture.
Ah, picture. Ah, video.
So, ayan mga idol, pauwi na tayo. Ayan, nakalabas tayo ng Robinson. So, ito na nga mga idol. Opo. Ayan. Ito na po yung bago natin gagamitin sa pagbibideo natin. Para medyo maganda naman yung kuha. So, dito lang yan sa Robinson, Antipolo. So, pupunta na tayo sa maiparadahan natin ng motor kasi malito tayo sa trabaho. twelve twenty-nine na. So, ayan. Uh, kahit mainit, siyempre, <laughs> may bago na tayong phone. Ayan. Ang layo ng paradahan mga idol. Ang layo ng paradahan dito sa Robinson. Nasa dulo na, pero di bali lang. <clears throat> Ah.